Hi guys, ngayong araw nga pala ay araw ng Biyernes. Ako nga pala muna maghahatid kay Saori tsaka kay Seiichi ngayon kasi hindi ako pumasok sa trabaho. Pumunta kasi kami ngayon ng Philippine Embassy kaya nung nakaraan pa lang nagpaalam na ako kay boss na hindi ako makakapasok. Bale ito, fast forward, pagkatapos ng gayakan ni Mami Cherry yung dalawang bata, hinatid ko na rin sa eskwelahan. Buti na nga lang nasa mood si Saori tsaka si Seiichi pumasok kasi kung hindi sila papasok, mahirapan kami kung kasama namin sila. Sabi ko nga kay Seiichi dito, pakita niya yung gloves niya kasi ang cute eh, Minions. Fast forward nga, nandito na kami sa school nila Seiichi. Ang ganda ng mood ni Seiichi ngayon guys, ganadong ganado. Bait naman kasi yung sensei niya kaya close na close talaga sila. Fast forward nga, paghatid ko kay Seiichi, si Saori naman kagad yung hinatid ko. Nagmamadali na rin kasi ako kasi gagayak pa kami.
So ayun guys, naihatid na natin yung dalawang bata. Good morning sa inyo pala. Hindi pala ako pumasok ngayon kasi ano, pupunta kami ng Philippine Embassy.
Bale ito guys, at dahil naihatid na natin yung dalawang bata, pauwi na rin ako nito. Bale ngayong araw pala si Shinji, iwanan na lang muna namin kay mama. Medyo mahaba din kasi yung biyahe, kawawa naman siya kung isasama pa namin sa maraming tao. Pwede naman din kasi namin asikasuhin yung kahit hindi namin kasama si Shinji.
Shinjing ko, iwan muna kay Lola yan na. Ha? Iwan muna kay Lola, di pwede sumama. Na. Wawa naman ah. Alis na kami, pupunta kami ng Philippine Embassy ngayon. Punta kami ng Philippine Embassy. Ayusin namin yung, alam mo yun, birth certificate?
Report of birth.
Report of birth ni Shinji.
Bale ito guys, naglakad nga lang kami ng konti papunta sa may sakayan ng bus. Magba-bus lang muna kasi kami papunta sa may train station. Alangan naman pagbike natin si Mami Cherry, no? Ganda-ganda ng outfit niyan eh, tapos magbabike lang. Bale ito, fast forward, dumating na nga yung bus at sumakay na kami. Pagbaba nga namin ng bus, pumunta na kagad kami dito sa may sakayan ng train. Bale sa Roppongi Station nga pala kami pupunta guys sa may Tokyo. Doon kasi malapit yung Philippine Embassy. Buti na nga lang pagsakay namin, wala masyadong tao kaya nakaupo si Mami Cherry. Bale ito guys, fast forward, after 1 hour mahigit siguro yung biyahe namin, nandito na kami sa may Roppongi. Dito kami sa Roppongi. Ang sarap talaga maglakad-lakad dito guys sa may Roppongi. Medyo marami kasing tao dito tapos yung mga building dito ang tataas. Tapos habang naglalakad pa kami dito, nakikita din namin yung Tokyo Tower. Marami nga din palang mga Philippine store dito guys, tsaka Philippine restaurant. Ang sarap talaga maglakad dito guys, lalo na kapag may ka-holding hands ka, no? Ngek! O, pasintabi na lang muna sa mga single dyan, no? Siyempre, outfit check muna si Mami Cherry, rarampa muna yan. O, pak, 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 ganun. Bale, ito guys, fast forward, nandito na kami sa may Philippine Embassy. Hindi na nga rin pala kami pumila dito guys kasi naka-online schedule naman kami dito. Bale, ang inayos nga pala namin dito guys, yung report of birth ni Shinji. Para sa susunod, makagawa na rin siya ng passport. Bale, ito, fast forward, pagkatapos nga namin mag-asikaso sa Philippine Embassy, naghanap naman kami ng makakainan. Hindi pa kasi kami nag-almusal guys, nagkape lang ako ng umaga kaya itong tanghali, nagugutom na rin kami.
Ayun o, pauwi na kami. Tapos na. Ganap na kami ng makakainan. Share ko nga lang din pala sa inyo guys kung nababasa nyo yung Kapitayo. Yan nga pala yung restaurant ni Fumiya dito sa Japan, yung sumali sa PBB. Pero na-try na din namin kumain doon nung nakaraan kaya dito naman kami kumain sa New Nanays. Sobrang dami nga din palang menu dito guys, pero order nga pala dito. Tapos ang dami nga din pala nilang kakanin dito, sapin-sapin, may turon, may leche flan. Kaya nag-order na din si Mami Cherry ng isang leche flan para may dessert kami pagkatapos namin kumain. Ganito nga lang pala yung itsura ng loob niya pero solid naman yung mga pagkain kasi puro Philippine food. Bale ito, nauna na nga pala namin kinain yung leche flan kasi yung mga pagkain namin niluluto pa. Sabi ko kay Mami Cherry, tara tikman na muna natin tong leche flan kasi wala pa naman yung pagkain natin. Ang sarap nga ng pagkakagawa nila ng leche flan guys kasi medyo makunat-kunat siya. Hindi siya yung pagkakinain nyo yung nagdudurog agad. Kaya kahit medyo may kamahalan, okay lang naman kasi masarap naman yung gawa nila. Bale ito guys, dumating na nga pala yung in-order namin. Ang kinain ko nga pala dyan guys, yung tapsilog, para tayong nasa Pilipinas talaga eh no. Tapos si Mami Cherry naman, ang kinain niya is yung long silog. Para lang kaming nasa karinderya nito guys. Tapos nag-order na nga din pala kami ng lumpiang Shanghai, pandagdag din sa pagkain namin. Kala kasi namin konti lang yung serving nila kaya dinagdagan namin ng lumpiang Shanghai. Pero ayun pala yung serving nila, ang daming ulam. Kaya muntik na namin hindi maubos ni Mami Cherry yung lumpiang Shanghai eh. Bale ito guys, tinikman ko nga pala yung tapa nila dito. Sobrang solid nga ng pagkakagawa nila dito guys. Namiss ko yung mga ganitong pagkain kasi sa Pilipinas pa yung huling kain ko ng tapsilog eh. Buti na nga lang kahit papano meron din dito sa Japan. Tapos ito naman lumpiang Shanghai nila guys, may kasama pang sweet chili sauce. Itsura pa lang guys, natakam na ako eh. Ang ganda kasi ng pagkakahiwa. Para akong kumakain sa may piyestahan eh. Tapos na kumain. Busog na. Dami na kain. Bale, ito guys, pagkatapos nga namin kumain, pumunta na rin kami kagad sa may train station. Isipan din kasi namin ni Mami Cherry na pumunta sa may Shibuya para puntahan yung Shibuya Skytree para makapag-picture-picture na din. Fast forward nga, nandito na kami sa may Shibuya Station at nakita na rin namin yung Shibuya Skytree. Tapos tumingin-tingin na rin kami dito sa may information kasi ang hirap hanapin ng elevator ng Shibuya Skytree guys. Sobrang laki kasi ng station na to. Bale, ito na nga guys, excited na nga si Mami Cherry papunta sa Shibuya Skytree. Tapos alam niyo ba, pagpasok namin yung ticket sold out na. Kaya ayun, bad trip na bad trip talaga kami ni Mami Cherry. Biglaan lang din kasi to guys, kaya hindi rin kami nakapagpa-schedule sa online. Kaya sa susunod na pumunta kami dito, papaschedule muna kami sa online para hindi sayang yung punta namin. Kaya ito, naisipan na lang namin guys na pumunta dito sa may Ueno Station para makapaglakad-lakad na din at makakain ng mga street food dito. Ang dami rin kasi pwede makain dito guys na street food. Tapos yung itsura pa dito guys, parang Divisoria sa atin sa Pilipinas. Wala nang narating namin, oh. Papunta kami ng Ueno. Tingnan nyo naman kasi mga tindahan dito guys, so parang mga tiyanggi-tiyanggi lang talaga. Pero syempre matataas din yung ibang presyo niyan. Tapos itong mga sapatos naman nakabargain na oh.
Para ka talaga nasa Pilipinas lang eh, sa Manila. Tapos may mga nakabargain din dito ng mga medyas, sinturon, may mga bag. Kahit nga yung maleta guys, sobrang dami, nakabargain na din. Tapos may nakita rin kami dito mga bilihan ng sapatos guys. Sobrang solid nga ng mga sapatos dito, nagandahan nga kami ni Mommy Cherry. Ang pagkakaalam ko guys, dito bumibili yung ibang vlogger dyan sa Pilipinas eh. Tapos ang ginagawa nila, dyan na lang binibenta. Ang gaganda nga rin ng mga sapatos dito kasi merong mga pambata. Kaya sabi ko kay Mommy Cherry, kapag ka meron tayong extra, bili natin si Seichi dito tsaka si Saori. Bale, ang ginawa nga lang pala namin dito guys, nag-ikot-ikot lang talaga kami. Tapos habang umiikot kami, naghahanap din kami na makakain namin. Ala, ito nga pala yung napili namin ni Mommy Cherry na kainan na street food. Nakita kasi namin dito guys yung 10 yen na palagi namin nakikita sa mga vlogger. 10 yen yung design niya tapos kinakain siya na meron cheese sa loob. Kaya sabi ko kay Mommy Cherry, tara bili ka ng dalawa tapos i-testing natin. Bumili na nga rin pala ako guys ng lemon sawa para makashot tayo kahit isang baso lang. Minsan lang naman gumala si Dexter Vlogs kaya pagbigyan nyo na, shot-shot din tayo paminsan-minsan. Ala, ito na nga pala yung 10 yen na na-order namin guys. Ganito yung design niya guys, pera siya sa Japan na 10 piso. Tapos ginawa nila na parang hotcake lang na nilagyan ng cheese sa loob. Natawa nga si Mommy Cherry kasi unang kagat niya wala yung cheese eh. Parang Angel's Burger lang eh, no? Unang kagat, tinapay lahat. Sobrang solid talaga nito guys. Tignan nyo naman yung cheese niya, humahaba. Hila nga ako ng hila guys, kaso ayaw maputol eh. Kung hindi mo talaga siya babaltakin, hindi siya mapuputol guys. Bale, nag-order nga din pala kami na itong patatas na to na binudburan ng cheese powder. Ngayon lang din kasi ako makakatry nito kaya in-order na namin. Yun nga lang, ayaw ni Mommy Cherry kaya ako lang talaga mag-isa yung kumain. Kain kayo guys, ang sarap talaga mag-chill sa labas lalo na pag kasama niyo yung asawa niyo, ano. Hindi na rin kasi ako lumalabas masyado guys kapag ka hindi sila yung kasama ko. Alam niyo naman ako, trabaho bahay lang talaga ako. Lumalabas lang ako minsan kapag kakasama yung ibang tropa natin vlogger dito sa Japan. Agik, sinubuan pa nga. Sana all. Ngik. Fast forward, bago kami umuwi, pinag-take out ko muna si mama ng kebab para may pasalubong kami sa kanya pag uwi namin sa bahay.
Yon guys, naghiwalay na kami ni Mommy Cherry. Dahil susunduin niya na lang si Seichi pag uwi niya sa bahay. Tapos ako naman ngayon, diretso na ako sa school nila Saori. Lalakarin ko na tapos magba-bus na lang kami pa uwi. Para hindi na ako bumalik mamaya kasi ang lamig. Sunduin muna natin si Saori bago tayo umuwi.
Bale, ito guys, fast forward, nasundo ko na nga rin pala si Saori. Si Mommy Cherry nga pala, nauna na siyang umuwi dahil pag uwi niya, kukunin niya yung bike tapos siya naman yung susundo kay Seichi. At bago nga kami umuwi, bumili muna kami ni Saori ng mga makakain nila. Kapag ka kasi nasa bahay sila guys, mahilig sila maghanap ng pagkain kaya lagi talaga ako nag-i-stock. So paano guys, hanggang dito na lang muna yung video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!